Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-uusapan natin uli itong si Atty. Libayan tungkol dito sa Road Rage Act na sinusulong ng mga Tulfo. Ngayon, dito kasi, di ba, na-content ko na ito kasama nung kay Banat By nung nakaraan na minimislead niya tsaka minimisquote niya yung Road Rage Act na pinaplanong isulong ng mga Tulfo. Dito ipakikita at ni Meloyap kung ano yung parehas na pagkakaparehas nila ni Banat By sa pagpapaliwanag kung paano nila boljakin itong si Atty. Libayan. Kasi talagang tinitwist niya yung mga words na ginagamit dun sa dito sa batas na to, di ba? Kasi dito parang pinagpaparehas niya yung salitang anger sa road rage, di ba? Magkaiba kasi yun eh, kahit i-google nyo eh. Ngayon dito panoorin natin tong mga napuna ni Meloyap tungkol dito kay Atty. Libayan.
Pakinggan natin to. Mabilisan lang to, mga kapatid.
Things that eventually you will regret.
Huwag ka rin gagawa ng mga bagay na eventually na maire-regret mo. No?
And the Tulfo family, mga kabatas natin, the people who authored this bill, they are capitalizing on that para may ikulong ka.
Oh, tingnan nyo, sama ng tabas ng dila. Gagawa ng batas para magkulong ng taong matino? Hindi.
Di ba? Sabi ni Meloyap, base dito kay Atty. Libayan, gumagawa lang pala ng batas itong mga Tulfo para ipakulong lang kaagad. Di ba? May ganung batas ba na <laughs> ikukulong kaagad? Di ba may mga trial-trial pa yan? May paglilitis pa yan? Hindi naman kaagad ikukulong eh. Sa mga batas na yun eh. Kailangan mo ng meron pa yan due process na gagamitin. Di ba? Yung nga lagi niyang kinukonek kay, ano eh, kinukorek niya kay attorney, sorry, kay Senator Raffy Tulfo na walang due process. Di ba? Dito, may batas na ginagawa para maiwasan yung road rage. Pero sa kay Atty. Libayan, ang pagkakaintindi niya, kulong kagad.
Ang batas, pampaayos yan. Isinasaayos mo. Halimbawa, alam nyo sa Singapore, di ba? Bawal magdikit ng chewing gum kung saan-saan. Bawal magdura ng chewing gum. Kapag dito ginawang batas yun, anong sasabihin ni Atty. Libayan? Ginawa na yung batas, ginawa nila yung batas na yan para ipakulong kayo. Kaya hindi umaasenso Pilipinas dahil sa mga katulad ni Atty. Libayan.
Ganyan din yung mga ano eh, di ba? Yung mga aktivista, ganyan ang kanilang reasoning kapag gumagawa ng batas na gusto lang kayo ipakulong ng gobyerno, gusto lang kayo pahirapan ng gobyerno. Pero ano ba yung pinaka Buod nung batas na ginawa na yun, tulad sa Singapore, yung sinasabi ni Meloyap, na pagdidikit ng chewing gum. Pangit ba yun o maganda? Di ba? Parang dito sa Pilipinas, maraming naglalagay ng ganyan, oh, di ba? Anong gusto nyo? Yung nakikita nyo yung mga chewing gum na nakadikit sa mga pader-pader lang o yung wala, malinis? Kagaya sa Singapore, di ba? Meron silang batas na ganun. May nakita ba kayong nagdidikit ng mga chewing gum doon? Wala, di ba? Pero ang linis ng Singapore. Bakit? Takot yung mga taong gawin yung ganung bagay. Kahit napakasimpleng batas lang na yun, takot silang gawin. Kasi alam nila may ipipenalize sila.
Reklamador. Natatandaan ko pa sa Dubai, ano, umaga sinabi, bawal ang plastic na baso. Kinahapunan natupad. After noon, after 1 week, binalik. Ganun ang batas sa kanila. Kung ano ang sinabi, dapat sundin. Dito, isinasaayos ang kalsada again sa mga road rager. <laughs> Tingnan niyo mga simpleng batas, hindi natin kayang sundin. Doon nga sa
Correct, di ba? Simpleng batas lang naman ang gagawin sa road rage na yan eh. Yung gustong gawin ng mga Tulfo eh. Para maiwasan yung road rage, kailangan i-prevent mo kagad, kaya gumagawa ng batas na bawal mong mag-provoke ka ng isang away o yung road rage. Di ba? Tulad yan, yung pagmumura. Kung hindi mo mumurahin yung nakaaway mo sa kalsada dahil sa road rage, may road rage ba? Kung meron man, pero hindi na gano'n siguro kano dahil mababawasan. Doon nag-spark kasi yung away nitong mga nasa road rage kapag nagmumurahan na.
Singapore nga eh. Bawal dumura. Pag nakita ka ng pulis doon na dumura ka, papahimod sa'yo yung dura eh. Ngayon, kung gawin dito yun, di iyak ng iyak si Atty. Libayan. So makikita ninyo ang takbo ng utak ni Atty. Libayan, ano, counterclockwise. O tuloy.
Before we go there, yung anger or rage, is it a natural human emotion?
Ayan, ginamit niya rin kay ano yan, kay Banat Bayan, yung rage. Ang problema, yung binabasa niya, road rage.
Di ba? Sabi nga ni Meloyap, ginamit yan ni Banat By, kahit sa video ko, panoorin nyo, ginamit ni Banat By yan, na road rage, hindi anger. Dito, ginawa niya yung anger lang, tinanggal niya yung road. Yun yung pinaglalaban ni Atty. Libayan.
Ha? Naunsa ka dong? Nalipong ka dong?
Nalipong ka? Rage lang yung binigyan niya ng kahulugan. Kaya sabi, hindi rin maipakita ni Banat By yung kahulugan ng rage kasi galit. Road rage ang content mo, Atty. Libayan.
Tsaka yun yung nasasaad sa batas na ginagawa ng mga Tulfo. Road rage, hindi rage lang. Kasi ang problema kay Atty. Libayan, kinakat nga niya, minimislead niya, tinitwist niya. Kasi nga, bitter to eh, kaya sa mga Tulfo. Kasi nga natalo yung kaso niya, kasi siya yung nag-handle ng disqualification case na sinampa kay Raffy Tulfo. Eh, natalo. Kaya ito, insecure to talaga. Malaki ang insecurity nito sa katawan pagdating sa mga Tulfo.
Ay ano? The Tulfo family, anti-road. Road, your road. <laughs> Your road. Kung may utak ka, alam mo yung sinasabi ko. O hindi nila ako umaasa kay Atty. Libayan. Mahina ang ano niyang common sense niyan. Tsaka sa mga kabatas na puro atay, walang utak, wala talagang utak yan. Pero sa mga nag-iisip naman, title pa lang, road rage. Road rage. Pero ano ang binanggit niya rito? Pakinggan natin. Pakinggan.
Human emotion. A natural human emotion. Anger. Before we go there, yung anger or rage.
Anger. O rage. Bakit hindi mo sinabing road rage? Eh, road rage sa akin ang binabasa mo. Anong ka?
Di ba? Nakita nyo? Pinutol ni Atty. Libayan yung road rage. Yung rage na lang yung binasa niya. Di ba? Tinwist niya na kagad eh. No, normal natural emotion lang daw talaga. Normal naman talaga magalit. Pero iba yun sa road rage. Di ba? Rage lang yung binabasa niya. Yun lang talaga idinidiin niya. Pero yung road, tinanggal niya. Kaya sabi ni Miller, your road. Di ba?
Tang, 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 tang. <laughs> Pag nauntog yan, tang, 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 tang. <laughs> Basahin natin ha. Road rage. Ayan. Road rage. Your road.
Ayan, ito kay Meloyap, talagang binasa niya pa anong meaning ng road rage para mas maintindihan pa ng mga sumasampalataya kay Atty. Libayan kung ano yung pinaglalaban nito dun sa batas na sinusulong ng mga Tulfo.
Ano sabi sa road rage? O, pakinggan natin. A motorist. Uncontrolled anger. Hindi anger. Hindi lang anger. A motorist, kasi may road eh. Your road. Diba? Kaya kailangan ng motorist. Uncontrolled anger. Hindi makontrol na galit.
Nagagalit ba tayo? Yes. Pero kapag nakontrol mo, hindi road rage yun. At hindi rin rage yun. Kasi isa sa meaning din ng rage, uncontrolled anger. Hindi makontrol. Pero itong sinasabi ni Atty. Libayan, anger lang. Pakinggan ulit.
Before we go there, yung anger
No, anger
or rage, is
or rage. Ano ang meaning ng rage? Uncontrolled anger. <laughs> Pero since nasa your road, motorist, hindi basta anger. A motorist uncontrolled anger that is usually provoked. Nako, may nag-provoke. Sino ang nag-provoke? Provoked by another motorist. Irritating act is and is expressed in aggressive or violent behavior. Yun ang kahulugan nung kinokontent mo, Atty. Libayan,
Pero kay Atty. Libayan, hindi niya nabasa yung uncontrolled anger. Anger lang yung nakita niya. Yun yung pagkakamali ni Atty. Libayan o sinasadya niya. Hindi niya binabasa ng buo. Di ba? Para makita nyo yung pagkakaiba niya. Di ba? Ito, specific nakasulat na talaga, uncontrolled anger. Kaya Atty. Libayan, walang uncontrolled. Andun lang yung anger. Di ba? Parang sa road rage, tinanggal niya yung road, rage lang siya. Kaya mini-misquote niya. Di ba? Ito, mas maliwanag yung kay Meloyap.
na hindi mo alam, kaya mali-mali ang pinagsasabi mo. Asan utak?
Oh, di ba? Asan daw yung utak mo, sabi ni Meloyap, dahil mali-mali yung sinasabi mo, Atty. Libayan. Di ba? Mas maganda sagutin mo yung tinatanong dito ni Meloyap, yung sinasabi niya, asan daw yung utak mo.
Utak left the group. Tuloy.
it a natural human emotion? Yun dapat ang unang tanong mo dyan eh. If you really are concerned about the people at hindi ka lang nagpapabida, ha? Hindi mo lang sinasayang yung oras, lima pa kayo, sinasayang nyo yung oras ng tao, yun yung una nyong iisipin. Why will you be punished for something that occurs naturally?
Oh yeah.
Anong susunod? Anti-iyak law?
Oh yeah.
Na kapag umiyak ka, kulong ka?
Ito, pag nagalit ka, kulong ka.
Ayan. Yun daw batas na yan. Tandaan nyo ha, pag nagalit ka, kulong ka. Ah, tang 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 tang.
Diba? Tama si Meloyap eh. Nagalit ka lang, kukulong ka. Umiyak ka lang, kukulong ka. Tingnan mo yung lalim ng intindi rito ni Atty. Libayan. Talaga hindi mo maaarok. Napakalalim. Di ba?
Tangang yong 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 yong. <laughs> Tuloy.
Oh my goodness, Tulfo family, what's wrong with you?
What's wrong with you?
What's wrong with you?
Why will you be punished for something that occurs naturally? Occurs.
O, yung mga vlogger ni Atty. Libayan, pinagtanggol na ba ninyo si Atty. Libayan dito? O iniwan nyo rin sa ere? I-content nyo. I-content nyo.
Kaya tinutuya pa ni Meloyap yung mga vlogger na Atty. Libayan. I-content nyo yung sinabi ni Atty. Libayan na tama yung sinasabi niya. Eh, hinahamon kayo ni Meloyap. So, paano kayo mag-respond sa hamon ni Meloyap dito?
Tandaan nyo, ang ginawa ni Atty. Libayan dito, winord by word niya. Hindi niya kinuha yung intensyon. Hindi niya kinuha yung target. Hindi niya kinuha yung goal. Ganyan po ka. Tang yong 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 yong.
Nakita niyo yung sinabi ni Meloyap? Narinig niyo? Ganun ang ginagawa ni Atty. Libayan. Word by word, pero may binabawas siya. Tulad dito, Road Rage Act. Pero ang binasa niya lang is Rage Act lang. So, kayo na ang humusga kung tama ba yung sinasabi ni Atty. Libayan o yung sinasabi ni Banat By tsaka ni Meloyap sa pagtuligsa dito kay Atty. Libayan. So, sa ngayon, yan lang po. Maraming salamat po.